Yan. Good morning, good morning, good morning. Live na naman po tayo sa ating uh, Facebook. At ito po ay recorded sa ating uh, YouTube, ang Usapang Kape. Yan. Usapang Kape po tayo ngayon. At ito pong ating usapang ito ay ating ilalive sa uh, Facebook. Yan. Naka-live po ito sa Facebook, at the same time, naka-record din po ito sa ating YouTube channel, ang D' Ecclesiastes Vlog. Salamat nga pala po sa aking mga subscribers sa YouTube. More than twelve thousand five hundred na po tayo sa YouTube. At dito po sa ating uh, Facebook followers ay uh, nasa more than uh, five hundred, five thousand na rin po tayo. Yan. So ngayon po, ang bibigyan ko po ng diin dito sa ating uh, Usapang Kape ay ang subscription. Yan. Subscription po ang aking bibigyan ng diin dito sa ating Usapang Kape. Para po maliwanagan ng iba, ano ba yung LiveGood? Ang LiveGood po ay kakaiba sa mga company. Ito po yung kauna-unahang uh, digital company na merong seven ways to earn. So, popular naman po kayo at uh, aware naman po kayo sa subscription. So, bigyan ko po ng diin yung subscription habang tayo nagkakape. Halimbawa po, Netflix. Monthly may subscription po yan. Hindi po kayo makakapanood ng mga pelikula sa Netflix without monthly subscription of twelve dollars. Ako po, nagbabayad po ako ng twelve dollars monthly sa Netflix. Another subscription po yung Costco. Yeah. Ang Costco po, kailangan po kayong mag-member. Yan o. Executive member pa po ako ng Costco. Yan. Ah, yan po ang aking pangalan. Ah, yan o. Takloban ko lang yun. Oh. Bencio. Yan. Ang aking I D sa Costco. Kailangan po ninyong mag-member sa Costco para lang kayo maka-discount sa mga produkto nila kung kayo mag-grocery. Executive member po ito. Ibig sabihin, pangmaramihang bilihan. So, <laughs> hindi naman po laging mamimili kayo linggo-linggo. So, yun po ang uh, benefits ng subscription o yung kanilang services para lang uh, magkaroon kayo ng discount, o sa Netflix naman para lang kayo makapanood ng pelikula. Ngayon po, ang bibigyan ko naman din dito sa ating uh, Usapang Kape ay ang Pwede po po magdagdag. Zoom. May subscription din po ang Zoom. Hindi po kayo makakapag-Zoom meeting without monthly subscription. Yan po yung D N D yan. Kuryente, tubig, P L D T, Globe, o yung mga cellphone nyo, may monthly subscription po yan. Mapuputol po yan pagka <laughs> hindi kayo nakabayad. So, bibigyan ko po talaga ng din dito ay ang tungkol sa usapang kape natin ay ang LiveGood. Ha? Napakasarap po ng kape ng uh, LiveGood. Ito nga po, oh. Ari pong isa ay ubos na. Ari pong isa ay kabubukas ko lang. Ha? Ito ilalagay po lamang po ninyo yung uh, sa mainit na water at ready to drink na po. Yan. So, dito po sa LiveGood, meron po tayong monthly subscription na napakamura. Doon sa inyong monthly subscription, pwede na po kayo mag-start ng inyong business ng seven ways to earn. Yan po ang kakaiba. Yung pong meron tayong seven ways to earn sa LiveGood. Ano po yung ating seven ways to earn? Meron po tayong referral commission. Yan. Sa bawat tao po na may invite ninyo at magsusubscribe sa LiveGood, meron po kayong referral commission. Ah, magkano lang po yung pagsali sa LiveGood compare sa ibang mga subscription club membership. Ah, one-time payment po yung affiliate member, yung po ang tinatawag na retail customer. Kung ayaw po ninyo talaga na mag, uh, mag-join sa mag-earnings, uh, kung gusto lamang po ninyo ay retail customer kayo, gusto lang ninyo ma-avail yung products, affiliate, lifetime affiliate member po yung forty dollars. Pero kung gusto niyo gawin ng business, kailangan po kayong magkaroon ng monthly subscription ah, na nine point nine five. Pwede rin pong one-time payment ah, for one year subscription na ninety-nine point nine five plus yung forty, automatic po yan one hundred thirty-nine point nine five dollars in one year. Ah, ah. So yung pong forty lifetime, ang babayaran lang po ninyo is yung monthly subscription nyo na nine point nine five, which is ang kapalit po nito yung inyong three replicated website at yung seven ways to earn. Ah, ang napakalupit po dito yung matrix. Hmm? Yung matrix po. Bakit po? Sa matrix po, hindi lamang po yung inyong earnings ang inyong matatanggap. Lahat ng direct nyo na kumikita sa matrix, meron pa kayong fifty Na imamatch ng company. Ah, bukod pa po doon yung retail commission, influencer commission, diamond pool bonus commission, it depends on your rank achievement. Ah, meron po tayong tinatawag na bronze, silver, ah, gold, platinum, diamond, crown diamond. So ako nga pala po si Coach Ben. Loading for platinum na po tayo at baka po pag tayo sinuwerte at gumanda yung ating uh, marami pa pong maniwala sa atin, ay maging diamond po tayo this December. Yan po ang kagandahan ni LiveGood. So ano po yung makukuha kapag kayo naging diamond? two percent sa sales ng uh, LiveGood. Paghahati-hatian po yan ng mga uh, rank diamond. Uh, ay, kung kayo crown diamond pa rin, meron pa kayong zero point five percent. Hello, Maring uh, Nora. Yan. Napakalamig ngayon. Nga pala po, maibalita ko sa usapang kape natin. Grabe po yung uh, may warning po, yung uh, snow warning today na twenty-five centimeter yung uh, magiging kapal and then feels like minus fourteen. Yan. Dito. Kumusta kay paring Leo? Sabi mo ingat sa biyahe at malamig. Magdoble ng jacket. Yan. Ang kagandahan po dito sa ating uh, LiveGood, hindi po compulsory yung pagbili ng products. No auto shipping. <laughs> Yan po yung pagkakaiba. Tinanggal po ni LiveGood yung mga uh, old multi-level marketing uh, traditional yan. Uh, pinapahirapan po na ayayaman po lamang dyan ay yung company at yung nasa upline nyo. Dito po, tinanggal yan. Ang products po is not compulsory to buy. Nasa sa inyo po kung gusto nyo tikman. Ah, nasa sa inyo po kung gusto nyo maging distributor na meron kayong fifty percent retail commission. Ah, ang kagandahan po nito yung seven ways to earn na meron kayong weekly fast start, fast start bonus na referral commission sa napakaliit na halaga. Pwede na po kayo mag-start ng fifty dollars. Meron na po, meron na po kayong three replicated website na pwede nyo gamitin na inyong tool sa uh, inyong uh, marketing uh, uh, business. Yan. So, kaya nga po, doon sa mga challenge ko po ito, doon sa mahilig mag-reels, sa mahilig mag-TikTok, branded po ang products ng LiveGood na pwede nyo i-share sa TikTok, pwede nyo i-share sa Reels na gawin ninyong pinaka uh, marketing strategy nyo, marketing techniques. Katulad ko po, Ito po ay recorded sa aking YouTube channel na ipopost ko rin po today. Yan, i-upload ko po sa aking YouTube channel ito. So, doon po sa aking YouTube channel, kumikita ako. Monthly po yan ang earnings ko. Kare-receive ko lang kahapon. Hmm. Every twenty-second of the month, dumadating po yung aking earnings sa LiveGood. So, ano po yung aking pinopost? Ano po yung aking i-upload? Weekly lang po kung mag-upload ako sa YouTube. Hmm. Ayan. Ma'am Letty Valencia Gunay is watching. Kape muna po tayo. Sobrang lamig po rito sa Canada. Ayan. Kaya nga po, lahin wala po akong tigil. Mapapansin po ninyo sa aking lahat ng social media, TikTok, Kumu, sa aking uh, Facebook page, sa aking uh, LiveGood Oplan Tulong, sa aking uh, LiveGood Alberta, Bahay Kubo page, group, at ang aking timeline sa Facebook. Ginagamit ko po yan. Gamitin niyo po yung inyong social media sa pagpopromote ng branded products ng LiveGood. Alam niyo po ba itong kape ng LiveGood? No one in the world has provide as many benefits, only LiveGood organiccoffee. Why? Because of adaptogens. Adaptogens that came from for the six most powerful varieties mushroom in the world. <laughs> Kaya nga po yan ay napakaganda for our weight management, for our mental clarity, for our brain function because of green, green tea ingredients. So kaya nga po sinabi, no one in the words in the world provide as many benefits, only LiveGood. It is good for our weight management. It is good doon sa mga taong gustong mag uh, lose ng weight. I-try lang po ninyo ito. Ang kagandahan po dito kay LiveGood, pag i-try po ninyo ito, pwede po ninyong ibalik ha, ang lalagyan nito kahit walang laman, ibabalik nyo. ninety days guarantee po yan. Ibabalik sa inyo. Ha, ibabalik po sa inyo ang inyong ibinayad kung walang epekto sa inyo. <laughs> Kaya sa akin nga po, thirty days challenge eh. Ha, bumili lang kayo ng uh, ng coffee sa aking uh, shopping site. Kapag hindi po tumalab sa inyo within thirty days, pag naubos niyo within thirty days, ha? Kasi po ito, ang isa po nito sa akin, kasi araw-araw po ako nag-nainom ng kape, ang isa po nito is uh, umaabot po sa akin ng isang buwan. Kasi, kasi po yung takal ko na po yan, isang scoop araw-araw. Ha? Yan. Napakaganda pong inumin ng kape na ito. It is good for our weight management. Yan. So, lagi niyo pong tatandaan na maikli lamang ang buhay ng tao. Kaya nga po basahin natin sa Ecclesiastes five eighteen dash twenty-two. Nandun po yun. Kaya po enjoy lang ang buhay natin. Maging mabait tayo sa kapwa. At tandaan natin, lagi yun nasa Mateo twenty-four thirteen. Manatili lang tayong tapat sa Panginoon. Tiyak na tayo maliligtas. To God be all the glory and keep safe everyone, especially yung mga kababayan natin dito sa Alberta, Canada, sa buong Canada. Winter na po, madulas ang daan. Salamat po and to God be all the glory.